Sunod natin ang kalabasa para yan kasi ang pinakamatigas na sangkap ng pakbet, kalabasa. Medyo prituhin natin doon sa pinag-gisahan. Haluin lang natin.
Lagay natin yung sitaw. Sunod natin. Medyo matigas yung sitaw. Tapos yung talong. Dapat nga pala guys may okra to, kaso wala namang kumakain ng okra dito eh. Kaya hindi ko na rin nilagyan. Option lang naman yun kung talagang dapat lagyan nyo ng okra. Tapos sunod natin yung ampalaya. Ito nga pala ampalaya na to, iniga ko na to sa asin. Nilamas-lamas ko sa asin yan para mawala yung pait. Kasi guys, kung idediretso natin yung ampalaya na hindi natin nilamas sa asin, napakapait ng ampalaya. Pero pag nilamas mo siya sa asin, konting-konti na lang yan, malalasaan ng pait. Ayan. Diba? Para napakasarap tingnan ng mga gulay na sariwa pag ikaw ang nagluluto kaysa yung binibili mo lang sa labas. Ayan, takpan muna natin ng mga 2 minuto para maluto lang yung mga gulay natin.
And after 2 minutes, tingnan mo. Diba? Luto na yung mga gulay. Napakasarap. Pero hindi pa tapos yung luto natin. Lalagyan pa natin ng pinaka-final na sangkap yan. Ang pinaka-final na sangkap natin yan, yung bagoong or alamang. Yung iba, nilalagay nila hilaw na alamang. Kaya medyo malansa ako, nilalagay ko luto na. Lagyan muna natin ng konting tubig. Tapos pakuluan na natin para lagyan muna natin na magkaroon siya ng konting sabaw. Tubig, pangit naman kasi yung walang sabaw yung pakbet.
Tapos pakuluan ulit natin.
Masarap yung may hinihalo ka sa kanin. Ayan. Mga 2 minuto ulit guys para medyo maganda-ganda yung pagkaluto natin. Ayan, after 2 minutes, ayan, pwede na natin lagyan ito ng alamang.
Ayan, ito ang alamang ko. Ako lang nagluto nito. Walang lansa itong alamang to dahil lutong-luto ito. Tapos masarap. Lagyan lang natin ng 2 kutsara para maganda yung lasa ng pakbet natin. Yan ang number 1 sangkap ng pakbet talaga. Alamang or bagoong. Yan ang pinakalasa ng pakbet. Kaya mas magandang lutong alamang ilagay natin para madali na lang, kasi pag hindi luto yung alamang na ilalagay natin, matagal pa natin papakuluan yung gulay. Kaya ma-overcook yung mga gulay. Hindi na masarap pag overcook kasi ang gulay. Pero pag luto ng alamang ilalagay mo, halo, konting halo lang, ayan, luto na yun. Patagalin mo lang ng mga isang minuto, ready to serve na yan. Diba? Ayan. Mukhang masarap, di ba? Ayan. Lagyan lang natin ng paminta para medyo umano pa talaga yung lasa niya. Tapos betchin. Konting betchin lang. Asin, hindi na natin lalagyan asin niya kasi nga may alamang na. Tapos yung ampalaya pa kanina nilamas natin sa asin. Kaya yung ampalaya medyo may konting kapit ng alat yun. Kaya huwag na natin lagyan ng asin yan. Ayan, halu-haluin lang. Takpan lang natin ulit tapos mga 1 minute lang, okay na to. Pakapitin lang natin yung lasa ng alamang sa mga gulay. Ayan. Wow, sarap. Tingnan mo naman yung itsura niya. Diba? Kahit walang halong baboy, walang halong karne.